So, ayun, tapos na ako, magre-ready na ako. Kaya lang ang lamig, parang ayoko na ko. Good morning guys! So ngayon ang unang araw ng simbang gabi. At kagigising ko lang, medyo naantok pa ako. Pero okay lang. Time check ay four oh three pa lang. So tingnan natin. Dilim. So, ayun, tapos na ako, magre-ready na ako. Kaya lang ang lamig, parang ayoko na ko. I'm done. Ayan, okay na tong outfit ko. Lamig. Okay guys, pupunta na tayo sa simbahan. On the way na tayo. Excited ako at, at ngayon yung unang araw ng simbang gabi. Yay! Parang ako lang yung ano, oh my gosh.
Okay, tapos na ang unang araw ng simbang gabi. Medyo umuulan. So, hindi na rin ako nag-breakfast. Meron silang libreng breakfast. So, nakaka-bless. Alam nyo, hindi natuloy yung plano ko na after ko magsimbang gabi, uh, bibili ako ng puto bumbong, ganyan. Pero wala, wala sa simbahan nila sa tabi na nagtitinda ng ganun. So, kailangan pumunta pa ako ng bayan. So, <clears throat> ngayon, hindi ako nakapunta kasi yung panahon. Umuulan, eh, hindi naman ako nagdala ng payong. So, natin pala ito. Pandesal with cheese and kape. Kape kayo dyan, guys. So, ayun nga, happy ako and blessed na nakapagsimba ako ngayon, unang araw. And bukas ata wala sila kasi Sunday. Kapag Sunday kasi, ano yun, Sunday worship. So, sana makapagsimba din ako. So, ayun nga, isa to sa nilook forward ko na magawa kapag darating yung December, yung makapagsimbang gabi kasi iba talaga yung feeling. Sobrang blessed, kaya lang nanghihinayang ako kasi parang sobrang bilis. Parang one hour lang ata. Or parang wala nga ata. Ah, one hour. Kasi six twenty na. five A M yung start. So, one hour nga lang. Bitin ako. Iba yung ina-expect, ina-expect ko na simbang gabi kasi akala ko maraming kantahan. So, two songs lang ata yung kinanta. Hindi pala siya kagaya ng Sunday worship. So, ayun lang siya. Prayer, message, and ayun nga, may free breakfast sila. Pero hindi na ako dun kumain kasi nahiya ako. Super blessed ako this day and happy. Sana kayo din guys ma-experience nyo yung simbang gabi kasi masaya. Iba rin sa feeling na makapagsimbang gabi ka every year. Kaya, bye guys! Sana makompleto ko yung nine days of simbang gabi. And thank you J G S C M. So, inuwi ko yung ano nila. Binigay nilang flyers.
Bye. Third day na ng simbang gabi, alam niyo naman, wala ako kahapon kasi sobrang lamig, tinamad na akong bumangon.
Ni Mary at ni Joseph, yung, yung panawagan ng Diyos sa kanila, yun ay ang kanilang, yun ay meron silang bunga.
Simbang gabi done, day three. So ngayon pupunta tayo ng bayan kasi bibili ako ng puto bumbong. Sana hindi mahal para makabili ako dalawa. Okay na po videohan ko. <laughs>